Ayan.
Gatas mo. Bigay ni, bigay ni.
Okay lang
What's up, mga kagimat? Na ito na naman inyong kagimat, si Hepeng Agimat, na mahilig sa agimat. Pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat.
Ayan o.
Ito yung bigay sa ni Tatay Nick, oh.
Oh, papasko ni Lola Nick.
Lolo Nick. Oh, yan.
Oh.
Yan o. Thank you, Lola Nick.
Kumbaga, ibig niya sabihin, salamat. Natugon siya eh.
Tatabi mo. Ibigay mo lang yung papay, ha?
Hoy, Ninong, ano bang ginagawa mo niyan? Wala, mamaya ka na mag-lollipop. Walang dala si Ninang.
Ninong, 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 Ninong.
Ah, hepe.
Ayun. Okay.
Ito yung papay mo, oh.
Ayun yung request mo, te. Anong request ni ate?
Mama mo?
Anong request sa akin? <laughs> Yung request si ate. Anong request sa akin?
Yung gamot.
Yung gamot, Pampers, tsaka yung tinapay, no?
Oh, meron ka na anto, oh.
Yan. Sinamahan ko na ng kape tsaka bigas. Ayan.
Gatas mo. Bigay ni, bigay ni.
Okay lang ma-video din si Toto. Okay lang din ma-video yan.
Uy, ano?
Hindi. Tapos kung gusto nyo, yan natin yung ano nyo, yung GCash nyo, baka may magbigay pa sa inyo ano. Kung okay lang sa inyo.
Wala yun, wala. May GCash ka ba, Mare? Wala yata.
Oh.
Cellphone number na lang. Usually, just to.
Ito po yung ano, gamot.
Ito yung gamot patay na request niyo. Ayan.
Yan. Yan, may gamot na ikaw.
Ayan. Yan po ay <laughs> hindi ko pera po yan, no. Yan po ay galing po sa mga mababait na followers natin, mga nag-sponsor po, no. <clears throat> Ayan.
Marami ka ng papa, oh.
Ayun, ayun.
Dami. Oh. Oh, dami papa.
Ayun. Ay, request ni ate. Ate, yung request mo, gamot, tinapay, Pampers.
Yan.
No. Tapos nilagyan na natin ng Kape, tsaka bigas.
Daming papa.
Yun, happy ba? <laughs> Ayan, ano masasabi sa nagbigay ng tulong? Hindi sa akin yan, ha. Galing yan sa mabait na puso, mga nagbigay niyan. Hindi ko naman pera yan. Galing sa niyan, sponsor. Masasabi sa kanila.
Masasabi ko lang sa mga nagbibigay ng tulong sa aking anak, marami pong salamat. Taos puso pong tinatanggap ang kanilang tulong para sa anak ko.
Saulado mo ang cellphone number mo para may ano natin dito.
Opo.
Baka may gusto magbigay ng tulong. Dahan-dahan lang yung number.
Sa gusto pong magbigay ng tulong para po sa anak ko, wala po akong GCash number. Tawagan niyo na lang po ko sa number na 533 153321.
Yun, isa pa ulit, dahan-dahan lang.
0955 09 533 153321.
May ballpen ka ba? Listahan natin dito.
Lalaban ha, wag ha. Bait man yan, bait.
Lista natin dito. Tatapat ko na lang yung ano. Yan, ito yung binigay natin guys ng galing sa mga sponsor po. Hindi po si Utoy po.
Ay, hindi, hindi.
Upo ka yan sa tabi ha.
32. Oo, okay. Nasa Makati. Hindi dito lang sa
Ninang, hindi naman nag-bless si Ninang.
Maraming salamat po sa nagbigay ng tulong, kala ate po, para sa bata po. Yun, yung mga gusto pong magbigay pa po ng tulong, tawagan nyo na lang po sila. Taga Alaminos, Laguna po sila. Yun, para kay Utoy po. Yun. Ito po yung cellphone number. Yung mga gustong magbigay tulong po, ito po yung cellphone number. Yan. Kontakin nyo na lang po sa cellphone number po sila. Yung mga may bukal sa pusong gustong tumulong po. Salamat po. Oh, ilan nila? Piso isa.
Oh, may
Oh, ilan na? Nakailan niya? Ilan? Ilan? Ilan?
Bilangin daw, bilangin.
Nako, hindi binilang. Eh, piso isa. Piso isa. Ilan, ilan?
Sa'yo, papahirapan niyo pa kami eh.
Piso nilo, piso isa. Kalkula nyo, mga kalkula nyo, mga ilan?
Mga 500 niya.
Mga ilan daw, mga 500 kaya yan? Mga ilan kalkula nyo?
70, halaga 70 lang sa akin.
Lagot ka,
Kalkula nyo. Piso isa, kalkula nyo, mga ilan yan?
Lagot ka, Hepe. Iyo pala matitira.
Mga ilan natin? Ah, oh, video sa pambayad ko, juice. <laughs> Ilan?
Halaga 70 lang.
Ano ka, 70 lang daw kanya.
Sabi ko plastic
Piso isa. Oh.
Ako.
Ilan, ilan? Ilan?
Sariwa. Ang daw.
Ilan?
Ay, babayaran na piso isa, oh.
Bilangin.
Ilan daw si dati?
Pawa kayo eh.
150 yata to.